Mga KABUDDY, good day, good day, good day. Nandito tayo ngayon sa Tagalag Fishing Village sa may Valenzuela. So, yan, makikita nyo. So, dito natin napili na ano, na mag-relax-relax at mamasyal. Oh, iwan mo na yung cellphone ni Lola. At nakachempo tayo dito yung merong ano, ng huli ng isda. So tignan natin. First time natin makakita ng ganito. Tay. First time namin makakita ng ganito eh. Hinuhuli. Ayan mga KABUDDY. Ganda ng sunset, no? Huli. Ganun lugar, oh. Yan, dito lang kami pumarking. Sa gilid lang to ng kalsada. Huli sila. Check natin.
Ah, kung hindi malalaglag mo. Na, na-corner na mga KABUDDY yung mga isda. Exciting part kung gaano kadami ang laman.
Ayun.
So, malalaman na gaano kadami ang laman. Ganda ng view. Si Happy, oh. Nanonood. Nanonood ka ng fish na hinuhuli, nak? Ha? Nanonood ka ng fish na hinuhuli?
Sabi ko nga eh, kagamo ko eh.
Eh, hindi kita kayang kargahin.
Dapat nagpa...
Arroyo ah.
Dami ah.
Ano matay?
Mamatay.
Kaya ano, baka maniyan ko si Allen. Saan ba?
Ay, pamusta ko na. Dalan pumasok ng club. Baka siguro kumain yung arroyo. Ang lalaki. No?
Lalaki.
Pati yung arroyo, naalagaan na eh.
Kaya kinuha ni Joel.
Ha?
Hindi ang tilapia.
Mga ilang kilo kaya yan, kuya? Laman niya.
Isang daan lang.
100 kilo.
Kenta.
So yung mga kabady, halo-halo yung laman, mga nasa 80 hanggang 100 kilo yung nakuha nila. Ayos. Panalo yun. So yun mga kabady, yung mga plapla, bibilin natin. Natin yung mga plapla mga kabady. Tignan ni sir kung yung mga pulahan.
Bye, bye, bye.
Yung kuya, yung mga ganong kalalaki, pang escabeche. Majority pala, arroyo, no?
Ha?
Bilis talaga dumami ng arroyo.
Mama. Oo, konti lang pala.
Okay, wala na.
Diyan mo lang, lagyan mo lang dyan. Baka nasa ilalim. Mga plapla lang, yung malalaki lang. Pati yung arroyo, parang plapla na eh. <laughs> Malaki na. Ayun kuya, medyo maliit yun. Malalaki lang. Arroyo.
Okay na yan? Ano?
Oh, ayan.
Lahat ba ng plapla?
Malaki lang daw eh.
Malaki lang po. Ayan.
Okay na to?
Oh, marami na yata yan eh.
Wala kang lima yan.
Meron to, di ba?
Meron ba ha?
Meron na to.
Tandaan nyo lang kuya yung maliliit, baka may nasa... Yun na lang ano yun. So yun mga kabady, bibili natin yung mga plapla kay sir. Dito yan sa may fishing village, sa may Tagalag.
Pero natin timbangan.
Ito.
Timbangan pa ka.
Ayan o.
Malaki lang.
Opo.
Sako na lang natin.
Opo. Kahit plastic. Ano mga kabady. Laki.
Yan ang ating pang-ulam. Nak, tignan mo yung fish, nak, oh. Nak, tignan mo yung fish. Ang lalaki, be, oh.
Yay! Hawakan ko.
Scabeche. Hehehe.
Hindi mo gumagalaw.
Ano ba yung tilapia?
Oo.
Piliin ni Kuya yung malalaki.
Pili na yung malaki.
Kuya, anong pangalan mo?
Anoy.
Anoy. Oh, si Sir Anoy.
Ano?
Sa may Tagalog.
Alis, huwag mo sipain. Wawa yung
Piliin mo yung mga jumbo, kuya.
Huwag mong paahin. Huwag naman, balik eh.
Gusto mo hawakan ko.
Ayan, sakto na. Malamig na
Ayos. Malalaki nga.
Sobra pala eh. Anim. Kunin na to.
6 na kilo.
Oo, ayan.
Tanggalan mo ng ano.
Ha?
Tanggalan mo ng ano.
May mo na lahat yan. Anim lang yan, oh. Sobra lang, oh. Dadagdagan ko pa dalawang braso. Anim na lang. Oh, ano?
Ah, sige, sige.
Yan, dadagdagan ko pa.
Pili mo ng malaki yan.
Oh.
Okay.
Muntik na ko.
Salamat.
Dadagdag yan, isang kilo.
Muntik na ko magbenta.
<laughs> Ayun, mga kabady. Alam nyo na kung anong ulam natin mamaya, ha?
Tilapia.
<laughs> Tilapia.
<laughs> Pero masarap na masarap lang.
Ah, dito.
Oo, masarap. Yung tinapay kasi namin.
Dami niya, 6.
Dami, anim.
Bigyan mo sila, Kuya Jun.
Tayo'y, yep. Tayo dyan.
Kano, pero.
Ah, sige, thank you.
600. Thank you very much.
Okay. Dali sa ako, sa nila.
Ah, salamat po.
<laughs> Oo, nga pa lang siya.
Nasa sa ako na?
Paano po bang sistema dito sa ano? Ito bang fishing village? Nagpapa-fishing pa rin o hindi na?
Oo, oh, nagpapapishing siya dito. May bayad, kada kilo may bayad.
Ah, nagpapa-fishing. Ah, may bayad ang kada.
May bayad, talaga isang daan. Kasi sa may entrance, 70 na may iba. Sa akin naman, 30 lang, tuwing linggo lang.
Ah, tuwing linggo lang. Isang kilo pagka ikaw ang namingwit, magkano?
Oo, oh, ano ba, isang daan din.
100 din. Okay, yun mga kabady. Dito tayo. Salamat.
Lalagay mo sa loob?
Hindi, ito para ano. Lalagay natin. Galing mga kabady. Ayan ang mga view.
So yon mga kabady, dito ko natatapusin ang aking vlog. Dito sa may Tagalag Fishing Village sa may Valenzuela City. Pwede kayong pumunta dito at mamili ng tilapia. Kung ano man ang huli nila. Kung bangus man yan o tilapia, kung ano man pwede nyong bilhin. So pwede na kayong pumunta dito at mamili ng mga fresh na isda. Maganda pa pati ang view. Ayos. Salamat. Siya nga pala. Don't forget to like, share, and subscribe. At stay chill lang tayo. Piliin natin laging maging masaya.
Like, share, and subscribe!
Iyon oh. At tayo'y ngumiti at tumawa dahil ang ngiti at tawa ay nakakahawa. Maraming salamat mga kabady. Hanggang sa muli. Bye!
Bye!
Bye! Kaya mo yan, nak! Ayun yung tilapia mo! Silipin natin sa loob. Sisilipin natin sa loob yung tilapia ni Abby. Woo!
Nako, nasa sila.
Ayos. Ganda ng kalangitan, no?
Yeah. <laughs>
Bye mga kabady! Yan mga kabady, pagkatapos natin sa Tagalag, dito tayo sa may Kadiwa. Nagtitinda ng ano dito, inihaw. Bumili tayo ng liempo. Yan. Idol, na isalang na ba yung sa amin? Dalawa.
Ay, nasa labas.
Okay. Ayos. Yan, liempo. Liempo. So, ang liempo nyo, magkano, boss? 80 pusit, magkano? 80 rin. Mura. Yung manok,
65 po.
65. Tapos ito ano to? Bangos? Boneless bangos na ano yan. May palaman ba yan o wala?
May iba naman.
Eh, may palaman. Magkano yan?
100.
100. So, mura yung tinda nila dito. Yung barbecue nyo, magkano kaibigan? 15 lang yung barbecue. Ayan. Yan mga kabady, dito lang yan sa may Kadiwa. Sa may tapat lang ng Caltex. Sa itong ano, Your Home. Tagal na kaming suki dito, taon na. Yan. So kanina, nakakuha tayo sa Tagalag ng tilapia, 6 na kilo. So ngayon to, dumaan tayo dito. Laki ng pusit, oh. Isang tangkal. Benta rin.
Sa mga kabady, ang dami bumibili, oh. Ayan. Hinihintuan. Dami bumibili. Idol, tuwing anong oras kayo nagbubukas?
Ano po? Alas 6 po nag-ano.
Alas 6. So, alas 6 ng hapon, bukas na sila. Ito yung bayad, idol. Tapos, kadalasang anong oras kayo nagsasara?
Magkano po? Alas 10.
Mga alas 10, yun. Ubos na paninda nila noon. Salamat. Ayan, oh, ang dami pa nila, oh. So, dito lang yan sa may Kadiwa, MacArthur Highway, ah, mga kabady. Sa Your Home. Tapat nila yung Caltex. Ayan. Ayos. So, yun mga kabady, batch na tayo. May ulam na. Maraming salamat mga kabady. Hanggang sa muli. Bye! Abe, ah. Ayos. Ayun oh, may driver na ako. May nagda-drive na. Ayan oh, yung driver ko. Oh. Nagda-drive na siya. So, yun mga kabady. Salamat.